Naperwisyo naman ang mga residente at negosyante sa isang barangay sa Valenzuela dahil sa brownout na dulot ng pagsabit ng isang truck sa mga kable ng kuryente sa lugar. Yan ang ulat ni Bernard Ferrer.
Halos apat na libong residente ang nawala ng supply ng kuryente makaraang matumba ang dalawang poste sa M H Del Pilar Street, Arkong Bato, Valenzuela City kagabi. Ito'y matapos sumabit at mahila ng isang fourteen-wheeler na truck ang mga kable ng kuryente at internet sa lugar. Simula alas diyes trenta kagabi nang mawala ng supply ng kuryente. Umaaray naman ang ilang residente sa epektong dulot ng brownout.
Ay, siyempre po, wala po kaming tulog. Halika dito.
Wala raw ilaw. O, paano yan?
Wala kaming tulog. Siyempre, may edad na rin ako, siyempre, oh. Pero okay lang, kalma, kasi ma- ano magagawa natin, aksidente yan. Sabi nga nila, aksidente. Pero maraming apektado tulad ng mga dito sa likod namin na maupa. Meron siyang kainan. Maraming laman yung freezer niya.
Dagdag-dagok din sa ilang naghahanap buhay at negosyante ang idinulot na brownout, lalo na sa nawalang kita.
Eh paano po yan? Hindi kayo makadaan, hindi kayo makanegosyo.
Oo. Eh, ganyan talaga eh.
Magkano po yung nawala sa inyong kita niyan?
Ano, kasi siguro mga four hundred, ganun.
Yung ice cream po namin natunaw. Tunaw po lahat yan. Pati yung laman po ng ref namin. Pati kagabi hindi kami nakatulog dahil mainit ang mainit, daming lamok.
Ikinatuwa naman ng isang nagtitinda na sa kabila ng insidente ay kumita pa rin siya.
Okay lang kahit walang ilaw kasi bumibenta naman.
Madami na po kayo nabenta.
Oo, bumenta na ako. Lalo na hindi makapunta sa Polo dahil walang ano eh, walang jeep ngayon.
Sa ngayon, animnapu't walong residente na lang ang walang supply ng kuryente. Sarado pa rin ang ilang bahagi ng M H Del Pilar Street kaya napipilitang maglakad ang ilang papasok sa trabaho o eskwelahan at ibang pauwi sa kanilang mga tahanan. Bernard Ferrer para sa Bayan.